May nadiskubre kaming kapihan ni Maynard dito sa may Santa Lucia Mall, Cainta, Rizal. Affordable lang yung mga presyo ng kape nila dito pero quality yung lasa. May promo pa sila ngayon no, kapag ginamit nyo yung app nila, meron kang libreng isang kape. Kaya kung napapadaan kayo dito sa may Santa Lucia Mall, try nyo na rin dito sa may Zus Coffee. Nandito nga pala sila sa may bandang likod ng Santa Lucia at nasa may pinaka-corner yung pwesto nila. Buti na lang lumabas kami ng mall at naglakad-lakad dito banda sa likod. Nakadiskubre tuloy kami ng panibagong date spot. Maganda dito kasi malawak yung coffee shop, naka-aircon, aliwalas yung place, mababait yung staff, at masarap yung food at drinks. At isa pa pala, marami silang mga outlet dito. Kaya kung isa ka rin na may mabilis malobat yung cellphone kagaya ng akin, ito yung magandang puntahan kung magcha-charge ka saglit habang nagkakape. Sa mga pagkain naman nila dito, ito yung pagpipilian. Ipapakita ko sa inyo yung mga presyo ng bawat isa nito para alam nyo na yung budget na dadalhin nyo kapag nagpunta dito. Yung price range ng food nila from eighty-five to one hundred ninety-five pesos. Mas maganda pumunta ngayon habang may promo sila kasi malaking kabawasan din yung buy one free one nilang coffee. Ito naman guys yung menu nila para sa kanilang coffee. Kapag umorder kayo ng kape, papipiliin kayo kung anong beans. Kami pag umorder dito, yung boss yung pinipili namin kasi matapang yung lasa nun. Tapos pag meron naman kayong kasamang bata dito, meron silang mga kids friendly na drinks. Sa ilang beses naming pagpunta dito, napansin ko na mabilis silang mag-serve. Mapapansin nyo rin kasi dito pag nagpunta kayo, marami silang staff kaya maraming kumikilos. Ito nga pala yung in-order namin. Sa kape nila, masasuggest ko na itry nyo yung Iced Velvet Creme Latte. Sa panlasa namin, hindi to masyadong matamis, creamy, at may konting alat kayong matitikman. Ito yung lagi kong in-order sa kanila kasi tamang-tama lang yung timpla ng kape. Ito pa yung isang kape na dapat nyo itry dito, yung Ice Butter Cream Latte. Pinales nga pala namin yung sugar nito para hindi masyadong matamis. Kaya mas nangibabaw yung lasa ng coffee dito. Sa food naman, ito yung pinili ko, yung pepperoni pizza bread. At kay Maynard naman, itong sausage roll. Kapag umorder kayo ng mga bread nila, iniinit muna nila to bago iserve sa inyo. Kapag umorder nga pala kayo nitong egg roll, medyo ingat lang kasi akala nyo malamig na yung bread sa loob, pero yung sausage pala mainit pa, kaya medyo napaso si Maynard dito. Ito namang pepperoni pizza bread nila masarap. Medyo mabigat to sa tiyan, kaya kung papipiliin ako sa dalawa, ito yung mas gusto ko, yung pepperoni pizza bread. Sa mga natikman namin dito sa may Zus Coffee, masasabi namin sulit na kapihan to dito sa may Santa Lucia Mall. Masarap yung drinks at pagkain nila dito, maganda yung service. At tingnan nyo naman pati C R pasado rin sa amin. May bidet nga pala yun dun sa dulo, hindi ko lang na-videohan. Ang bongga ng C R nila, di ba? Malawak, malinis, tapos meron pang mga tissue. Kaya naman kung napapadaan din kayo dito sa may Santa Lucia Mall, try nyo na rin dito sa may Zus Coffee. Marami pa nga pala kami ni Maynard na isi-share sa inyo ng mga sulit na pasyalan, kainan at kapihan. Kaya para updated kayo sa mga mapupuntahan pa namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aming mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. Bye!